What's up, guys? Good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. Ito na ako, kakarating lang galing sa aming karagatan. So ito yung pong huli ko, guys. Hindi masyadong marami pero ayos na to. Solve na to sa pang isang kainan. So iba't ibang uri po ito, guys. May mga kasag, kasag sa Bisaya. At saka mga ano, mga shrimp, mga pasayan. So kailangan talaga natin mag ano guys, magsikap para makatipid-tipid man lang ng konti. So siniseparate ko na yung mga ano guys, mga kasag. Para sa pagkuha natin sa ano, sa pasayan, hindi tayo masisipit. Yan na guys. Discarding lang guys. Yan guys is ano yan, mga seashells o kinason ang tawag sa amin. Meron din tayong tamala at saka mga danggit. So, solve na to guys. Yan na guys, yung mga danggit at saka yung mga pasayan. So ayos na yan guys. Sulit na ito guys. Pag may tiyaga, may nilaga. Diba tama guys? So magkikilaw lang ako ng konti nito guys. Siniseparate ko na ang ano, yung mga pasayan para i-jumping salad natin guys.
Kilawon.